Mga ka-share ko lang. Ngayon po makakausap po natin ang isang artist sa Macabebe, Pampanga ang hinahangaan sa TikTok dahil sa kanyang pagdodrawing habang may <laughs> hawak na isang tasa ng kape. Aba, paano na ba ito nagagawa? Makakausap po natin ngayong hapon si uh, Jericho Flores, isang scribble portrait artist. Jericho, welcome to Share Ko Lang.
Hello po, good afternoon po.
Ayan. So Jericho, kwento mo naman sa amin yung iyong mga obra. Paano mo ba ito ginagawa? May hawak ka na isang tasa ng kape habang nagdo-drawing?
Opo, ah, ac- actually mahirap po kasi umaabot po yan ng four hours na nakanga, nakakangawit po minsan.
Wow.
Ah, minsan hinihinto ko rin, tamang edit lang. <laughs> Ah, yun po. Yung sa yung iba-ibang laman, liquid po na ginagamit ko is para lang sa kasiyahan. Eh, Ah, yun, <laughs> ay, napaka, sorry pa, kabado konti.
Sige lang, okay lang.
Ah,
No, no, huwag kakabahan. Ano lang to? Kwentuhan lang to. Sige lang.
oh,
Sige lang, idol.
ayun po. Yung ganong style ko po is nagsimula nung pandemic days, mga twenty twenty. Una ko pong ginawa doon is Andrew Garfield, kaso hindi po nag-click. Ngayon po, ngayon pong September, inulit ko siya, tinry ko po ngayon sa S B nineteen. And tinuloy-tuloy ko po kasi, ayun po, nakita ko po nagugustuhan ng mga tao kasi kakaiba daw and may challenge. Kaya ako po, as an artist, gusto ko po parang hindi po normal yung gagawin ko. Eh, ayoko po yung ano, ah, yung normal po na nagpo-portrait na lang. Gusto ko din po nang na, na, na-challenge sa sarili ko. Ayun po, tinry ko na lang din po yung may twist, naisip ko po siya. And possible naman po palang gawin. Nag-e-enjoy naman po ako.
Ang galing nung ano ah, nung merong nakapatong na kape.
Oo nga.
Kasi paano hindi natatapon yun? 'Di ba?
Ah, ayun.
Na, or na-experience mo na rin ba na nag, nat, natabig mo tas nasayang yung ano mo, yung portrait mo, Jericho?
Yes po, nung una pong ano, gawa ko nung pandemic, hindi po siya dahil malikot ako, dahil ano po, habang nagdo-drawing ako, tinawag ako ng kuya ko, parang ganun. Hindi ko po napansin na taas ko yung baso. <laughs> Natapon po yung kape.
<laughs> Sayang.
<laughs> Inulit ko po yung gawa ko, ganun po.
Ano, kanino palang mga portraits yung mga nagawa mo na? Ano yung mga paborito ng mga followers mo?
Ayun po, yun na simula po nag-click, nakita ko po yung S B nineteen. Actually, yun pa lang po yung parang nag-click sa akin, S B nineteen, sa twist po na ginagawa ko.
Okay. Pero sino nagturo sa'yo mag-sketch? Ikaw ba yan? Self-taught ba yan? Or meron kang ah, mga kasama sa bahay na nagturo sa'yo niyan?
Ah, yun na po, ah, yun na po yung parang talent ko na na-discover ko po nung ano, elementary days po.
Ah, so sumasali ka na sa mga contest nung bata ka pa lang?
Wow.
Yes po, nung ah, ah, mga poster making contest, editorial cartooning po, ganun po.
Ah, so talagang ah, gift, no?
Galing.
Parang, oo, kumbaga wala namang siyang formal education pero nagagawa niya yan.
It's a gift. Oo. Galing.
Siguro, ano yung ah, ginagamit mo? Ah, pencil ba yan? Um, pen ba yan? Nabubura ba yan? Baka pwedeng kwento mo naman sa amin.
Sa, sa ginagawa ko po bang twist?
Yes, oo.
Oo, yung sa portrait, ah, lahat ba yan, ano lang, charcoal? Ano yung medium mo?
Actually, Normal na pen lang po na ginagamit natin. Tapos, yun po, tinitape ko lang po sa baso.
So, ano, ordinary pen, tas lalagay mo sa baso, no?
Hindi po siya nabubura.
Mm.
At uh, siguro, Jericho, pwede mo rin ikwento, no? Yan ba is, uh, kumbaga, yan yung full-time mo na ginagawa ngayon o nung pandemic lang, hobby ba ito? Uh, i-share mo naman.
Ah, ah, actually po, graduate na po ako last year.
Mm-mm.
Tapos, nag-start po ako mag-work. Ngayon po, ah, parang nawalan po ako ng, nag-resign po ako nung September. Tapos po, ito po, nagsimula ng September, parang yung pagka-art block ko is bumabalik. Tinry ko po ulit mag-TikTok ng iba't ibang, hindi lang po ito pong twist yung in-start ko muna. Yung paggawa muna ng artwork na gamit yung crayons or yung shadow art po, meron po sa TikTok ko noon. Tapos po yun, ngayon po nagki-click, nagsa-start na po ako maging freelance.
Mm.
Nagtuloy-tuloy po ngayon, may yung mga nagpapagawa na ng commission sa akin.
Mm-mm.
Ngayon po, yun po, freelance po ako ngayon.
Buhay artist ka na ngayon, Jericho.
Galing. Oo, galing.
Congratulations naman, no? Alam mo naman na TikTok talaga parang is the way ngayon, di ba?
Congratulations. Isa sa mga, oo, oo, tama.
Parang to discover your talent. So,
Isa siyang uh, magandang platform, no?
mm-mm.
Kasi marami mga kababayan natin talaga on TikTok.
Yes, at syempre yung mga local artists natin, kagaya ng illustrators na si Jericho, no, nakakuha ng isang platform para ipakita ang kanilang talent. So ano yung mga looking forward ka aside from commissioned works?
Talento.
Um, uh, ano pa yung mga naiisip mo na pakulo, di ba, dito sa TikTok?
Ah, yun, <laughs> yung parang,
Gusto mo bang sumukot, sumubok ka rin ba ng, kunyari, yung mismong kape ang gamitin mo sa pag-drawing mo? Pwede ba yan? <laughs>
ah, actually, yun po, ginawa ko na po yun kaso medyo pinapractice ko pa po, then drawing ko si yung Blackpink member po, si Lisa. Eh, kaso medyo ano po, kasi pag sa painting po medyo tagilid po akong konti kaya pinapractice ko pa.
Mm-mm. Mm-mm.
Mm.
Eh, tinat ayun po, sabi ko nga po, tinatry ko yung ibang art style which is shadow art and yung paggamit po ng crayons sa portrait.
Ano yung shadow art? Mm-mm. Ano naman yung shadow art?
Ah, parang anin ko po, kukuha po ako ng isang image ng isang anime, shape po siya. Tapos, tapos po, gagawin ko sa karton is, karton po yung gagamitin ko dito.
Mm-mm.
Madilim, tapos may flashlight po siya. Ah, pi- pi- pipilasin ko po yung karton at papagdidikit dikit-dikitin ko tapos hanggang makabuo ng image po gamit yung flashlight po dun sa i-
Ooh, shadow art.
Oo. Oh, Jericho, ano naman ang mga pagsubok na iyong kinakaharap na sabi mo nga talagang nag-transition ko na to being a, kumbaga, being a full-time artist.
Ah, ayun po. Ngayon, yeah, actually yun po yung iniisip ko ngayon kung career ba or fashion po. Tapos napunta po ako sa point na parang Nagugustuhan ko po yung passion and tinanong ko po sa mga kapatid ko and sa kuya ko pong kasama ko dito if okay lang bang itry ko or mag-take risk ako ngayon. Tapos po, sinuportahan naman po ako na habang nagsisimula ako, malay po natin, yung talent po natin is yun yung magpaganda ng buhay natin in the future po, sabi niya.
Mm-mm.
So, ayun po, passion po yung tinuloy ko ngayon.
Hmm.
Mm, okay.
Okay. Galing. Oo, kasi yun talaga eh, yung, yung pagmamahal mo, di ba?
Mm.
Ah, kumbaga, pagmahal mo ang isang bagay, gagawa at gagawa ka talaga ng paraan. Di ba?
And I, sa tingin ko, Jericho, if, if, uh, if okay lang sa'yo makarinig ng advice ko, coming from an artist din, huwag kang matakot. Kasi lahat tayo parang natatakot, nako, baka walang, uh, wala tayong makuhang trabaho kasi freelance job to. Nako, sino kayong maging kliyente sa akin?
Yun nga po.
Nako, believe in your talent dahil mahusay ka. Eh, uh, it will follow. People see your, uh, you know, your artwork, your love for your job, at susunod din sa'yo, syempre, di ba? Yung, uh, eh, kumbaga, kay Migs ko yan natut- natutunan dati, sinabi mo, Migs, yan sa akin.
Yeah. Na?
When you do something, hindi mo isipin na side hustle lang yan, racket lang yan. Buong puso mo, buong pagkatao mo, ilalagay mo dyan. At uh, syempre, no, parang, um, uh, I mean, di ba, may risk pa rin.
Yeah.
Pero most likely, one hundred percent yan, pag binigay mo lahat ng energy mo dyan, lahat ng effort mo, you know, everything else will follow.
Babalik at babalik yan sa'yo. Ayan.
Mm.
O ano pa mga gusto mong ano, mga gusto mo pang gawin, 'di ba? Ano pang gusto mong ma-achieve uh, dito sa iyong uh, kumbaga artistry?
Mm-mm. Portrait. Mm-mm.
Oo.
Ayun po, kapag sakaling kung makilala man po ako sa ibang lugar o sa Pilipinas o ibang bansa na rin po, kung marami na po ako maiipon sa mga commission na makuha ko, siguro, plano ko po yung mga nauuso ngayon sa TikTok na nakapwa artist ko yung customized design shoes po.
Ah, so parang lalagay mo na sa isang
Ah.
Oh, yes po, mag, mag, magtatayo na po ako ng sariling business, parang gano'n.
produkto. Siguro,
Galing.
Jericho, uh, mag, uh, kunyari, merong gustong magpa-commission ng work sa'yo. Sabihin na natin ano ba yung budget na kakailanganin. O? Kunyari, gusto magpa-commission ng isang family portrait or picture ng kanilang anak. Go ahead, Jericho.
Um, pag po sa commission, depend, depende rin po sa size.
Sa laki. Mm-mm.
Yung sa akin po kasi meron lang muna po ako is A four and A three size. Sa A four po kapag naka-selfie, then o oh, half body po, yung minimum po natin is six hundred. May kasamang frame na po yun. Then pwede pong tumaas yun, depende din po sa portrait na pinapagawa nyo, if ma-details po siya, yun po. Magulo po ba yung buhok, yung damit, is marami pong design.
At, mm-mm. Mm-mm. Depende sa gulo ng, nakadepende sa gulo ng buhok.
Nakadepende pa rin po eh. Pero po yun po.
Gusto ko yun, <laughs> Jericho.
<laughs> Messy hair po.
Pero gaano ba katagal ang isang, uh, syempre artist ka, di ba?
Ayun nga.
Minsan may time na mas ganado ka to work. Gaano ba katagal ang isang portrait para, para gawin?
Ah, ah, yung kaya ko po talagang gawin kung magtutuloy-tuloy ako tapos, norm, ah, hindi po ganun kahirap yung dinodrawing ko. Siguro mga nasa seven hours po, tuloy-tuloy. Kaya kong gawin yung isang portrait po.
Wow! Kaya mo rin bang medyo baguhin, pabatain ako pag nagpa-portrait ako sa'yo? <laughs> Baka pwede yan.
Ah, ah, pwede po.
May editing. May editing din ba ang portrait?
Ah,
Or kailangan kung ano yun, yun na yun?
gina- actually, ginagawa ko po yun ngayon sa mayroong mga nagpapagawa sa akin na commission.
<laughs>
Yung baby po parang papataasin yung age ng two years old. I-edit ko po siya sa cellphone ko. Tapos po, yun po.
Mga fun edits. So may mga fun edits din na for example, di na naabutan yung tatay, di ba?
Opo.
Pwede yung pagsamahin mo sa portrait and it will make for a good Christmas gift partner, di ba?
Oo nga. Yung yearbook.
Something special.
Yung nausong yearbook challenge, <laughs> pwede rin yun.
<laughs>
Pabata na pabata yun, di ba?
Mm-hmm.
Ayan.
Tas, mm.
O Jericho, last na lang. Saan ka ba nila pwedeng ma- mahanap, ma-follow para syempre masundan ang iyong mga artwork?
Ayun po, nagsisimula po ako sa TikTok, which is Jhee_ART lang din po. Tapos F B page ko po, Jhee_ART lang din. And tinatry ko na rin po gumawa ng YouTube ko, pare Jhee_ART din po. <laughs> Pare-pares lang po, madali lang ako mahanap.
Ayan. Jericho Flores or Jhee_ART, isa pong uh, scribble portrait artist. Mabuhay ka, kapatid!
Mm.
At uh, more power sa iyo at uh, sa iyong passion, sa iyong uh, pagiging scribble portrait artist.
Thank you po.
Good luck, Jericho. Maraming salamat.
Maraming salamat din po.
Okay.